Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Darlene, 24 years old at kasalukuyang nakatira dito sa Bustos, Bulacan. Siguro marami sa inyo ang magtataas ng kilay sa storyang maririnig at mapapanood naman ng mga nasa live stream. Alam kong hindi ko mapiplease ang lahat given sa sitwasyon na kinaroroonan ko ngayon. Pero sa kabila niyan ay umaasa pa rin ako na kahit papaano ay may mga taong makakaunawa sa pinagdadaanan kong suliranin. To be honest, ang problemang idudulog ko sa H2H ay patungkol sa dalawang lalaking nanliligaw sa akin. Hanggang ngayon kasi, Kuya Poy, ay naguguluhan pa rin ako kung sino ang pipiliin ko sa kanilang dalawa. Wala naman sigurong mali sa akin, Kuya Poy, dahil wala akong inaapakang pamilya o relasyon ng iba. At para lang din sa kaalaman ng lahat, ay nananatili pa rin naman akong single. At sa tingin ko, wala namang kaso yon sa ibang tao. Itago na lamang natin sa pangalang Albert ang unang lalaking ipapakilala ko sa inyo. Kuya Poy, gusto ko talaga si Albert para maging boyfriend. Pero sa kabila ng pagkagusto ko sa kanya, pakiramdam ko ay hindi niya ako masusuportahan pagdating sa mga bagay na gusto ko. Siguro paghihinalaan niyo ako na aasa lamang ako sa kanya kapag naging kami. Pero ang totoo, meron naman akong stable na trabaho habang nasa average level naman ang status ng pamilya ko. Kuya Poy, practical kasi ako mag-isip. Kailangan kong siguruhin na magiging maayos ang bubuin kong pamilya kasama ang lalaki makakasama ko habang buhay. Sa kaso ni Albert, masipag naman siya, oo. Ang kaso, masasabi kong hindi yun sapat. Sa katulad niya na saktuhan lang ang kinikita sa trabaho. Kung minsan pa nga ramdam ko na nauubusan siya ng pera dahil sa kanya mga nakapilang gastusin din. At eto namang ikalawang lalaking nanliligaw sa akin ay itago na lamang natin sa pangalang Francis. Ramdam ko ang effort niya at sobra akong thankful. Kung ikukumpara ang financial capacity ni Albert, malayo yan kumpara sa ikalawa kong manliligaw na ito na si Francis. Yung tipong secured na ang future ko sa kanya at talagang maibibigay niya ang buhay na pinapangarap ko kahit na gustuhin pa nga namin na magkaroon ng maraming anak. Aminado naman akong hindi mahirap na mahalin itong si Francis, pero kung papipiliin ako base sa aking nararamdaman, ay mas angat pa rin talaga si Albert sa buhay ko.
May sagot na ang puso ko, Kuya Poy, pero hindi ko alam kung dapat ko bang sundin ito o still dapat ko pa rin bang pairalin ang sinasabi naman ng utak ko. Dahil alam ko namang kayang turuan ng utak na mahalin ang lalaking makapagbibigay sa akin ng mas maayos at mas magandang buhay in the future. Naniniwala kasi ako na dapat long-term ang pagtingin natin, lalo't higit pagdating sa kinabukasan kasama ang lalaking bubuo sa ating pamilya. Kuya Poy, takot akong mahusgahan ng ibang tao sa kung anong pananaw na meron ako. Kaya nga ang programang Heart to Heart ang naisipan kong daan para kahit papaano ay tuluyan ng masagot ang mga tanong na gumugulo sa aking isipan. Wala mang kasiguruhang mababasa ninyo ang kwentong ipinadala ko sa inyong programa, ay umaasa pa rin ako na sana ay dumating ang pagkakataong mabasa po ninyo ito at mabigyang payo, lalo't higit sa mga nakatutok sa H2H. Lubos na nagpapasalamat, Darlene.
Especially for you.
At yan na nga po ano, ang narinig natin, ang kwentong ipinadala ni Darlene ng Bulacan tungkol sa dalawang na para ba nag-uumpugang mga bato. Dalawang choices na napakahirap. Unang-una, Darlene, ikaw na maganda. Diba nga? Namimili. Pero maganda rin yan na tinatanong natin. O, tinatanong natin, sino bang pipiliin ko? Ano ba yung preference ko? Gusto ko si Albert. Pero medyo hindi niya yata masusuportahan. Pero ako ha, honestly, Darlene, hindi ko magets. Sabi mo nga, meron ka naman sariling trabaho, meron kang na hindi ka naman sobra nagdarahop sa buhay o yung hirap na hirap sa buhay. Why would you? Okay, why would you settle with a guy na ano na agad, ano, na feeling mo ay established na? No, because nothing is permanent in this world, ha? O, kahit yung akala mong mayaman ngayon, kinabukasan ay baka wala na. Yan, o yung inaakala mong mahirap at hindi unlad ang buhay dahil sa sipag niya, hindi naman sa, I mean, kung ayaw mong ma-judge, Darlene, eh siguro mas maganda na subukan mo na wag ding i-judge yung mga nanliligaw sa iyo base sa kanilang financial capacity. Ayan, sa kanilang financial status. Aanhin mo naman yung mayaman nga sa ngayon lang. Ngayon, pero hindi tayo sure kung magtutuloy-tuloy yan. Lalo na, ito hindi naman sa pag-ano, kung empleyado lang rin naman siya, oh, hindi natin alam ang kinabukasan.
Eh, paano kapag ka nawala yung magandang trabaho na nagpapasahod sa kanya nung maganda sa ngayon? May mga ganyan na mga pagbabago, Darlene. Kaya para sa akin, you just have to enjoy yung courtship, yung panliligaw nila sa'yo, yung pagpapakitang gilas nila, ano ba to? Kilalanin mo sila, hindi sa mukha na o sa dami ng mukha na laman ng wallet nila, kundi kilalanin mo sila doon sa kung sino talaga sila. O, kasi ako naniniwala na ang tao hindi naman mananatiling mahirap kung magsisipag. Katulad nga ni Albert. Sabi mo, mas gusto mo si Albert talaga between these two. Ayan, pero parang prejudged na siya eh. O, meron ka nang pinili na, ay, kasi si Francis gano'n. Bakit pupunta ka agad dun sa pagpapamilya? Bakit pupunta ka na agad dun sa masyadong advance? Okay lang na maging advance yung pagtingin natin. Pero kung ang desisyon mo ngayon ay nasa 5 years from now, nasa 10 years from now, at pagpapamilya na, eh hindi mo pa nga sinasagot tong mga to, hindi mo pa sila nakilala. Kumusta ba si Albert kapag ka naging boyfriend mo na siya for let's say 3 months or 6 months or even a year? Nasubukan mo na ba? O si Francis ang pinili mo? O after a few months, nag-iba yung ugali niya? O papaano na yung pinaplano mo na masyadong malayo na doon sa ngayon? Alam mo, no? Ito lang ang comparison na maibibigay ko rin sa'yo, Darlene. Kung maobserbahan mo ang mga sasakyan natin, sa mga sasakyan, kapag ka nakaupo ka sa harap, ang mga headlight niyan ay hindi naman tanaw kung saan ka papunta ng sobrang layo. Oo. Yan. Ang tanaw lang niyan yung a few meters away doon sa sasakyan mo. You don't have to see yung buong stretch ng road. O hindi mo kailangan mong ano, kahit sa NLEX ka, kahit sa SLEX ka, ito lang munang malapit. Huwag mong problemahin yung nandun sa pagka layo-layong kilometro na. O, yun nandito lang, just a few meters away from you na pupuntahan mo, yun. Yun ang intindihin mo. Huwag masyadong malayo ang tingin. Pakikipagrelasyon yan eh. Di ba? It's a work in progress. Hindi porke nakapili ka ng may maayos na pamumuhay, ganyan na magiging pamumuhay mo rin in the future, magiging maayos na yan. Hindi yan yung security na hinahanap mo. At hindi nga rin na ibig sabihin eh, mahirap yan, mananatiling mahirap na lamang din yung tao. Ha? Stop being judgmental, Darlene. Kahit na napaka-sweet nung salita mo o ingat na ingat ka, sabi mo wag kang mahuhusgahan dahil ganun ang gusto mo sa pagpili.
Judgmental ka. Hindi maganda yan sa isang tao. Okay? Sa kahit sinong tao, mapababae ka, mapalalaki, huwag mong husgahan. Hindi natin hawak ang kinabukasan. 'Di ba? May gulong ng palad na tinatawag. Oh, hindi lagi nasa ibabaw, hindi rin naman lagi nasa ilalim. 'Di ba? Pero i-enjoy lamang natin yung journey. 'Di ba? Yun yung mas mahalaga. Darlene, wag mo masyadong diinan, wag mo masyadong pahirapan yung sarili mo. Hindi, nanliligaw pa lamang sila. Sige, kung sino talaga yung feel mo, ay sila yung piliin mo. At sabi nga ha, sabi nito talaga napakaraming maraming mga natuto dito sa mga henyo at talaga naman napakalalalim din na mag-isip. Ang sabi nga po ng sex bomb, kung ano ang nasa puso mo, sundin mo. Oh, ganun yun. Di ba <laughs> ganyan niya? Relax ka lang. Oh, no pressure. Wag naman masyado. Oo, ligawan stage pa lang. Andun ka na. Pwede kami mag-anak ni Francis ng ano kasi may pera siya. Si Albert, medyo alanganin ako, Kuya Poy. Relax. Okay? Ayan, ganun lang.